Ilang C C, Idol?
three twenty-one. Wala, wala pang bomba, mahina tambutso eh. <laughs>
Ganda. Na-long ride na?
Ha?
Na-long ride na?
Dami na. <laughs>
Ah, talagang madami ng long ride eh, halata sa gulong. Okay lang naman gas ka sa ano.
Medyo, kapresyo ng gas mo. <laughs> Kung ano yung konsumo mo, ganoon din dito.
Oh, bigat-bigat din pala, no?
Oo. Sige oh. <laughs> So, may kwento nga ako sa inyo nga, di ba nga? Lang, nasa traffic kasi tayo eh. Let's go. Bagal naman ito. So, itong kwento ko sa inyo mga tol, eh, narinig ko lang siya. Narinig ko lang tong kwento na to, pero sobrang ganda ng sinabi niya. So, ayun na nga, ang kwento, di ba itong dashboard natin, hindi, tama ba? O, dashboard din naman to kahit na motor to. Kumbaga ito sa manibela natin, ito yung pinaka-dashboard dashboard natin. So, pag dito tayo nakaharap or nakatingin sa harapan, ah, pinapakita nito yung lugar kung saan tayo pupunta o kung saan tayo patungo. Sarado natin visor. Ang ingay. Tapos meron tayo dito tinatawag na, yan, nasa gilid na yan, side mirror. Para sa ating uh, rear view, para makita natin kung ano yung mga nasa likuran natin. Ngayon, kapag ka nandito ka sa dashboard nakaharap, yun nga, pinapakita nga nito yung kung saan ka pupunta, kung saan ka patungo, di ba? Yun nga, makikita mo kung yung pupuntahan mo. O, di ba? Tapos, minsan, titingin ka sa side mirror mo para makita mo yung nasa likuran o sa gilid mo. Pero, hindi ka pwedeng mag-stay kasi dun eh. Kasi kailangan mo pa rin tumingin dito sa harapan kasi nagda-drive ka eh, ma-under ka eh, di ba? Kumbaga, nandyan lang yung rear view mirror mo para magkaroon ka lang ng reference kung ano yung nasa likuran mo, di ba? Ang sinasabi sa kwento na ito, tayo bilang tao, kapag meron tayong goal, meron tayong gustong marating, dapat nakafocus lang tayo sa patutunguhan natin o yung sa gusto nating mangyari. Ngayon, Titingin ka lang sa nakaraan bilang reference lang. Hindi para magstay ka doon. Pag past, past na, parang ganun. Pag nakaraan na, nakaraan na. Hindi mo na dapat binabalikan yun. Diba may mga tao kasi na hindi sila, kumbaga, usad, usad pagong or hindi sila talaga makausad at all. Kasi nakatingin sila sa uh, nakaraang buhay nila or nakaraan nila. Eh, let's go. So ako mismo, aminado ako sa sarili ko na ganyan din ako dati. Kung ikaw ay pinanganak ka ng batang nineties kagaya ko, kumbaga, lagi mo rin iniisip yung masasayang buhay noon, simpleng pamumuhay noon. Minsan ganon, hindi natin kailangan manatili. Hindi ko naman sinasabi na wag mong tignan yung nakaraan mo. Dapat gawin mo lang siyang reference para hindi ka na magkamali ulit kagaya ng dati. Kung nagkamali ka noon, tignan mo yung nakaraan mo. Pero sandali lang, wag ka magsistay doon. Tignan mo lang siya para magkaroon ka lang ng reference. At least, sa susunod, hindi, ko, hindi na ito mangyayari sa akin. Di ba? Kung nalubak ka man sa buhay ngayon, pwede mo siyang balikan, pero wag ka magsistay doon. Di ba? At least sa susunod, hindi ka na ulit malulubak. Kasi alam mo na eh, nangyari na sa'yo. Nakaraan mo na yon. Oh, delikado tong truck na to. Ano ba yan? Ah, may bata. Hirap unahan naman itong truck na to. So yun lang, yun lang yung kwento nun. Kumbaga, pwede ka nga tumingin sa likuran mo pero huwag ka magstay. Pwede ka tumingin sa nakaraan mo pero huwag ka magstay. Mahihirapan, may mahirapan ka maka-move forward yan or maka-move on yan kung mananatili ka sa nakaraan mo. Oo, masaya yung nakaraan mo, pero hindi yan ang magde-determine ng patutunguhan mo. Pero wala siyang magagawa kapag nandun ka na. May magagawa lang siya kung mananatili ka sa nakaraan mo. Yun lang. O, di ba ang ganda na sinabi niya? Kaya ikaw tol, focus lang. Kung ano yung goal mo, abutin mo lang. Kung ano yung gusto mo, tuparin mo. Tapos hindi mo kailangan magmadali. Kung ano yung pacing mo, yan na yun. Ikaw ang masusunod tol. God bless you. Let's go.